May pahayag po ang Philippine Reclamation Authority. Kasi nga, tumataas ang panawagan, tuldukan ho, itigil na eh. O, eh, pero ay, ewan ko kung paano ito. Sabi ho ng isang opisyal sa ulat ho ng Philippine Star, Filipino Star ngayon, iginiit daw ng isang opisyal ng Philippine Reclamation Authority na ang Island Reclamation Project ay magsisilbi na coastal protection laban sa storm surges at tsunami at hindi magpapaigting ng pagbaha sa Metro Manila. Ay, paano kaya ho yun? Ang nagsabi po ay si Attorney Joseph Literal, Assistant General Manager ng PRA, ng Philippine Reclamation Authority. Ang pahayag ay kasunod po ng desisyon ng Department of Environment and Natural Resources na suspindihin ang 22 reclamation project sa bansa habang nakabinbin ang impact assessment. Sinabi ni Literal na ang Manila Bay Reclamation Project ay ginawa para makasurvive sa storm surge at tsunamis na at makatugon sa climate change protection. Tiniyak din ni Literal sa publiko na mae-enjoy pa rin ang Manila Bay Sunset sa sandaling makompleto ang reclamation project dahil maglalagay sila ng malalaking viewing deck sa iba't ibang lokasyon. Wow! <laughs> Mas mahaba at mas marami ang pagkakataon ng mga tao sa Metro Manila na makita daw ho ang sunset sa iba't ibang mga vantage point. Wala daw ho namang obstruction kasi nando na mismo sa harap ng Manila Bay. O nilinaw rin ni Literal na 13 lamang sa 22 reclamation project ang sinuspindi ng DENR sa Manila Bay. Ito ay hinahawakan ng iba't ibang local government unit gaya daw po ng Navotas, Manila, Pasay, Parañaque, Las Piñas, Bacoor at sa lalawigan po naman ng Cavite. Eh, ngayon pala nga, narami na nanonood eh. <laughs> Di ba? Doon lang eh. Eh, patatawirin pa ho. <laughs> Di ba? Ang sabi ho dito, mas marami daw ang pagkakataon ng mga tao sa Metro Manila ang makikita ang sunset sa iba't ibang vantage point. Oh, talaga naman ha. Eh, yan yun ang dumiskarte kami. Eh. Yung pong talagang natural barrier so dyan sa may Roxas Boulevard eh, di ba? Mula po dun sa may ano, Folk Arts Theater, dun sa may Coconut Palace, <laughs> pagagastusin niyo ba kami papunta dun sa mga vantage point doon. Eh, dito lang eh, magbibisikleta lang, <laughs> no, di ba? O kung saan man, no, eh. Kasi magre-reclamation ka pa, <laughs> BBI pa lang, papunta nga lang ng MOA, eh, kahirapan na, ano.
Ayun naman daw, wala daw kasing obstruction na makikita. Pero payagan niyo na, ma, sabi niya, huwag niyo na tutulan ang reclamation. Eh, paano ho naman? <laughs> Ay, yung impact assessment <laughs> na sinasabi, hinihintay. Eh, wag na nga ho. Wag na talagang payagan yung reclamation ho na yan. Tama na yung mga nangyayari, <laughs> tama na yung reclamation nandiyan dyan. Eh, hindi natin nga, kaya nga sinasabi niyo may climate change, hindi natin alam kung kailan babaha, kung kailan na yung pang the big one na pinaghahandaan. Eh araw-araw may paggalaw, di ba? Sabi nga po, hindi lang ho nararamdaman, pero yung anong tawag ko doon sa P-box na nakikita nating instrument doon, gumagalaw-galaw-galaw ho yun eh. Di ba? Eh araw-araw ata, minuminuto may paggalaw yun eh. Ayan o, paliwanag ko naman ng Philippine Reclamation Authority. Wala daw hong obstruction. Eh hindi na ho yun eh. Sabi, okay na nga ho ngayon eh. Ang issue ho doon eh, yung pong ano, yung pong guho, eh, pagbaha, <laughs> di ba? Hindi ho yung view eh. Okay na kami. Sa view namin dyan, okay na kami. Andun na po yung baha, <laughs> sir. Yan, attorney. Yung baha. Hindi po yung nangyayari pong ano, pag makita yung sunset. Dahil sapat na, okay na kami. Eh, ibang mga mayayaman, ano, nakakapunta ho sa mga ano, sa mga hotel, nakikita nila, di ba? Ng ayos. Eh. Yung mga vantage po, eh makaupo lang ho doon eh. Ngayon eh, talagang perfect na nga ho doon eh. Di ba ho? Eh, kaya lang yung mga baka tambak panambak na lupa na nilagay nyo doon, yun ho ang nag-o-obstruct, <laughs> di ba? Eh, yan, dati wala naman makikita kang parang mga bulubundukin ho dyan. Eh, meron eh. Maigi naman. At ipinatigil na ho ng Department of Environment and Natural Resources. O, ituloy na lang po ninyo mga taga-DENR, ano yung impact assessment po naman. Yan importante malaman yung impact assessment po na yan. Yung mga ano eh, yung mga tawag po dyan, yung mga view, okay na ho eh, from the distance eh. <laughs> Kitang-kita na ho, di ba? Uupo ka lang ho doon eh. Sa may ano, mula po doon sa may, ano, di ba? Sa may Manila Hotel. Eh, iba, restricted ka nga ho doon. Doon na lang sa may Quirino Grandstand. Ayan, sa likodan ho noon. May hotel na rin nga pong tinayo doon eh, <laughs> di ba? <laughs> May, ano ba yun? May hotel na rin ho doon. Ano yun? May basta breakwater ho na yun eh. Ang dami na ho doon. Masa natin. Makakapwesto na doon lang sa may Quirino Grandstand. Huwag nyo nang lagyan pa. Magkakaroon pa ho kayo, no? Doon sa Quirino Grandstand, pagandahin nyo ho doon. Iba't iba mga deck, <laughs> di ba? Di ka na magkakaroon ng reclamation sapagkat yung Quirino Grandstand natural. Di ba? Makikita. Doon na lang kayo maglagay ng napakarami, sir. Di ba? Hindi na yung maituloy lang yung reclamation nyo. I-justify pa yung mga vantage na yan. Ano, ha? Yung Quirino Grandstand, Ayusin lang ho yun, di ba? Ang laki kaya ho nun. Eh, yung lawak ho ng lupa ho na yun, mula ho dun sa may Luneta. Tatawid ka ho ng Roxas Boulevard, dun sa may Kalabaw, kung tawagin ho, eh, kilometer zero, <laughs> di ba? Doon ho nagsisimula eh. Doon na lang, gawin ho yung Quirino Grandstand ho na yun, pagandahin. O yung mga sinasabing vantage, vantage, eh kita na, <laughs> di ba? O hindi na magpapakalayo pa ang ating mga kababayan. Sapagkat yung Quirino Grandstand, natural na ho yun eh, na pinagtitipunan ng ating mga masang Pilipino, no? Eh ano ho doon, kung may mga vantage, vantage pa, maglalagay ka pa ng mga ano doon, mga establishmento. Eh di may kita nga, ano man, no?
Inyong napakinggan at natunghayan ang The Bench Files. Hanggang sa muli, maraming salamat po.